Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling madaling mainis ngayong araw, kaya iiwas
Sa mga mahabang usapan, at walang mga kabuluhan, at
kung sa trabaho ay matyaga kahit naiinip sa pag-asenso, ay patuloy na magpapakasipag para makaasenso sa buhay, hindi papasok sa mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho, at pag may nasabi ay talagang gagawin, matyaga sa ginagawa lalo na kung sa trabaho at ayaw ng kwentuhan sa oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty at number eleven at number thirty-three.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sigurista sa mga ginagawa, at sinasabi, lalo kung
Tungkol sa pera ay maingat para makapag-ipon ng pera.
hindi magsasalita ng makakasakit ng damdamin ng ibang
Tao, may matapang na ugali at madisiplina, ayaw ng mga
kayabangan na usapan at kalokohan, laging handa para
sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number ninety, number thirty-four at number sixteen.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina ang ugali at hindi kayang makukuha sa lagayan ng pera, kung sa trabaho ay laging iniisip na dapat
Nasa maayos ang lahat, hindi nagpapataan sa mga ginagawa, maingat sa mga sinasabi at ginagawa. Kung sa pamilya kung may naipangako ay gagawin, at masayang usapan sa pamilya ang gusto, may mapanuring mata at isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color green, number twenty-one, number nine at number ten.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling pag may nasabi ay tutuparin, dahil hindi kayang mangako na hindi kayang magawa, at hindi makukuha sa kinang ng salapi, dahil ayaw ng mga perang madumi, na maiipon, sa isipan ay pwede magkaroon ng ganti ng kamalasan, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty, number twenty-five at number twelve. Leo, ang Leo sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan. Maingat na madisiplina lalo na sa trabaho ng tuloy. Tuloy na may hanap buhay, sa mga gagawin ay masipag ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, masipag ayaw ng bulakbol sa trabaho, dahil nasa isipan dapat laging maging masipag, nang hindi magkaroon ng kagipitan basta sa pamumuhay. Sa pag-ibig ay wala sa isipan ng pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty, number sixteen at number five.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling maiksi ang pasensya, masipag na talagang masinop sa gamit at sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang
May kalokohan tungkol sa pera, masipag at masikap.
na may wise na isipan sa mga gustong gagawin, pag nangako ay talagang gagawin, at kung nasa pamilya, ay maaruga sa pagkain para lahat ay nasa maaayos nakalusugan sa araw-araw, mas gusto ang mag-isa magtrabaho. Sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at maaruga sa bahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twelve, number forty at number thirty-four.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging matyaga at maingat sa mga sinasabi.
At ikikilos dahil matahimik na araw ang gusto, mas nanaising magtrabaho, nang nakapokus sa mga dapat na matatapos, kung may nasabi sa napag-usapan ay gagawin. May maselang ugali, kaya ayaw din ng mga usapang mahaba, at kaberdehan iiwasan ang ganoong pag-uusap, sa gawain kahit pamahirap ay magtitiyaga para matapos, naglalaan ng pagtatabi, ng ekstrang pera, para may maitutulong sa mga kapatid at magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number forty-two at number eight.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan. Madisiplina sa paghawak ng pera at ganoon din sa trabaho.
Pag may nasabi ay gagawin, hindi mo makukuha sa suhulan ng pera, may paninindigan, sa tahanan ay mas gusto ang matahimik na usapan, para laging may good energy ng swerte sa tahanan, may maingat na ugali sa mga sinasabi at ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number nine at number thirty-four. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw.
Ng mga kalikasan, may isipang matalino at mas gustong gumagawa ng nag-iisa para makatapos ng maayos na nagbibigay ng kasiyahan para lalong maging masipag.
Sa paghahanap buhay, matalino na mapanuri ang kaisipan. Para makaiwas sa pagkakamali, sa pakikipag-usap ang gusto ay mabilis na usapan na walang paligoy-ligoy. May ugaling mahaba ang pasensya sa gawain sa trabaho. Wala sa isip ang pagseselos kagad, tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number forty, number twenty-five at number nineteen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang na kayang ilabas pag kailangan, at huwag lalapitan basta-basta kung makikiusap.
Dahil ayaw ng ganoong mga usapan, may mahabang pasensya. Kung sa mga dapat na gagawin, sa trabaho ay matapat dahil mas gusto ang makaipon ng pera, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-six, number ten at number thirty-four.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay ayaw mag-umpisa ng walang
Sapat na pag-aaral, maingat para nakakatapos ng maayos. At ligtas pa sa problema ang nasa isipan, matyaga at matapat sa trabaho at hindi kaya makuha sa suhulan, at laging inuuna ang mapasaya ang buhay pamilya, hindi nakikisuyo sa ibang tao, maingat sa mga sinasabi at ikikilos ng walang masaktan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number forty-one, number eight at number seventeen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi at sa mga paggawa sa trabaho. Dahil doon kumikita kaya laging nakapokus sa mga dapat
na magagawa, sa nagagawang kasipagan ay nagbibigay
ng good vibes ng swerte sa mga gagawin, hindi nakikisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, sa pera ay ayaw ng mga usapang lagayan at suhulan ng pera. Sa trabaho ay masinop at pag may sinabi ay gagawin, hanggat alam na nasa tama. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-three, number twenty-nine at number five.